Hi everyone, good morning Riyadh and good afternoon Philippines. Ano? I'm not aware of those issues regarding the government in the Philippines. Just recently lang, no, nung last week, parang I saw from a TikTok regarding yung awayan ng Duterte at saka ng BBM. Well, to tell you honestly, I'm a Marcos loyalist, all of my families. Sa tingin ko, from Apo Lakay, ang dami niya nang ginawa na hindi nagawa ng mga sumunod na pangulo. The question is, parang ang gulo-gulo ngayon ng sistema ng gobyerno. It seems like parang ayoko nang magbakasyon at ayoko makita yung pagmumukha ng mga yan. My God, I voted for Sara but not for Digong. Kasi I believe that yung pagiging malaswa ng kanyang bibig, yung palamura niya, eh yun yung nagpapakita ng hindi magandang asal sa lahat ng bagay. Bakit siya nagpuputak-putak? Kasi dahil sa ICC na papasok. Eh lahat naman ng bansa, okay, eh may mga organisasyon yan. Kung buhay siguro si Miriam Defensor Santiago, ano, parang go siya dyan eh. Sayang at nawala siya. Ano ang kinatatakot ng isang tao kung wala naman siyang ginagawang karumal-dumal? Well, definitely, takot ka kasi nga may ginawa kang hindi maganda sa bansa mo noong ikaw ay namumuno. Let me quote this. Ikaw ay namumuno noon sa bansa ng Pilipinas. Alright, bakit hindi mo naisip na dito tayo sa first thing and foremost, the first thing. Paghihiwalayin mo yung bansang Pilipinas, yung Luzon, Visayas, and Mindanao, abi katakot-takot na disgrasya yan. Parang magiging North and South Korea na ang labas natin. Or ano ba yung bansa? Thailand ba yun? I'm not so sure about it kasi I don't care about the other country. Paghihiwalayin mo dahil lang sa ICC, dahil nagalit ka na paparating or papasok ang ICC sa Philippines, mas maganda nga yun eh. Para malinis na ang kalokohan ng bawat isa sa gobyerno. Well, if it is the thing that can help us, why not to accept the reality? It's a big helpful in case. Papasok sila hindi naman para patayin ang bansang Pilipinas, para isolve nila yung mga war crimes, yung mga against the law of the country.
Nakakasama lang ng loob, no? Ihihiwalay niya yung Mindanao. Mindanao lang ha. Pero hindi niya binanggit yung isasama niya ang Cebu, Samar, Iloilo. Sabi niya kasi doon sa speech niya, magkanya-kanya na tayo, abi nagde-demand ka. Masyado ka naman atang demanding ngayon, sir. Bakit nung presidente ka, hindi mo ginawa ang ihiwalay ang Mindanao? Bakit ngayon na alam mong papasok ang ICC, saka mo sasabihin ihiwalay mo? Siyempre, para maprotektahan mo ang sarili mo. Come on. Adik si BBM, pero during your term, bakit hindi mo ginawa ng aksyon? Well, sabi nga ni Bato, nung chief staff pa ako, nung siya yung chief ng kapulisan, wala siyang nakitang pangalan ni BBM sa listahan na siya ay gumagamit. At kung ikukumpara natin yung pananalita ni BBM kumpara sa'yo, Tatay Digong, eh, ang layo. Umiiling-iling ka na na parang konting ugat na lang ipuputulan ka na. Pero mahirap din naman na lagi kang kalma, BBM. Sir, President, dapat gumawa ka na rin ng aksyon. Kasuhan lahat sa mga yan na wala namang evidence. Ever since pa lang, sa ama mo pa lang kinakasuhan na ng pagnanakaw, wala namang evidence. 900, more than 900 counts, hindi na ipanalo ng mga kalaban laban sa ina mo. Nanay mo ang nanalo. Di ba sa Amerika? <laughs> Yung ilang counts ang ipinatong-patong sa kanya kasi lack of evidence. O, di ba si Sara as a vice president, gosh, may issue na kaagad siya sa pera ng edukasyon. So yung iba naman kasi mga Pilipino, hindi nag-iisip eh. Basta yung alam nilang, ah, eto, ganyan-ganyan. Meron pa akong nakasalamuha sa mga TikToks, no? Na mga nagti-TikTok dyan na nasan daw yung pinangako ni BBM, madami daw siyang ipinangako gaya ng bigas na 20 pesos. Abay, hindi naman niya sinabi kung kailan yung date. Nangako siya, yes, mag-antay naman. Matagal yan eh. Isipin niyo ha, 1 year and a half pa lang siya, pero nabayaran niya na yung utang ng Pilipinas. 50, 59% ang itinaas. So, konti na lang, one-fourth na lang, fully paid na siya. Which is si Digong, inutang niya yun. Umutang siya ng trilyon-trilyon, saan niya inilagay. Hindi nga nila masabi kung saan nila inilalagay eh. Yang si Vice President Sara, parang gusto niyang kunin ng budget fund na 500. I'm not sure kung million, billion, or trillion yun na. Para saan gagamitin?
Yung ibang nakikisawsaw, please lang mag-isip. Kung kailan naman umaandar, umuusad ang Pilipinas, saka nyo naman ginugulo si BBM. Please, please. Nafe-feel na natin yung pagbabalik ng Pilipinas sa pagkalugmok niya mula nung nawala yung tatay niya. Ako ayoko makisawsaw sa ganitong issue, parang naririndi lang ako eh. As an educator, parang I think I need to educate those people who are really dumb. Kung saan yung sumisigaw, <laughs> doon tayo, hello. Prayer rally daw ang ginawa sa Davao, sa Mindanao. Hindi yun prayer rally, paninirang rally. Kapag prayer kasi, you have to pray for your country. Ewan ko na lang. Sana mag-isip yung iba. Alam nyo, ayoko sanang gawin to eh, pero masyadong maraming bobo sa Pilipinas, hindi nag-iisip. Hindi na nga nakapag-aral, eh yung pa yung mga ugaling puro pangungutya. Kung wala naman kayong ambag na maganda sa Pilipinas or wala kayong tulong sa ginagawa ng Pangulo, eh wag na kayong manghusga. Hindi po siya naglalakwatsa lang. Siya po ay umiikot sa bansa kasi it's either na in-invite siya or either na ang purpose niya is to get knowledge from other countries. Like yung sa Vietnam, di ba, na-appreciate siya na ang galing-galing niyang Pangulo. Kasi we did not know what he is doing, why he is traveling. So kung puro tayo judge, kung puro tayo pangungutya, abay hindi na tayo nakakatulong ng bansa, eh wag naman kayo mag-demand. Hindi niya naibigay yung 20 pesos na bigas. Bakit may ambag ka ba? Sa tingin mo ba, pagkaupo niya, ibababa niya kaagad? Eh, ang dami nga nagsasabotahe sa kanya. Yung sibuyas, ang daming nabulok, itinago lang. It's a kind of sabotage. Yung bigas, ang dami ring nabulok. Di ba nga, tuwan-tuwa ngayon ng Pinklawan, Dilawan, Diyos ko, sa ginagawa ninyo. I don't know kung ano ang purpose ng mga ibang mga Pilipino. Bakit hindi na lang magkaisa? Kasi yun naman ang pinapangarap at tungkulin ng bagong, bagong Pangulo natin na si BBM. Tulungan na lang natin siya. Huwag na lang tayo yung magdiskusyon ng negatibong pag-iisip. Tama na, Hontiveros, hanggang ngayon pa rin ba? Ganyan pa rin siya? Eh Diyos ko naman, ang dami niyang kinurakot, Diyos ko, sa PhilHealth. Hello, enough. Nakakapagod na ho kayo, hindi na nagiging maganda. Nagbabanggit na ako ng pangalan pero wala akong karapatang dapat sabihin yan. As a Filipino citizen, sabi ko nga eh, nung nakaraang linggo pa to, ano ba ito? Ba't ganito? Imbes na magbuklod, eh Diyos ko, wawasakin ninyo.
Imbes na magkaroon ng katahimikan, eh ginugulo nyo lalo. Tatay Digong called an attention na parang dun sa mga militar na mag-alsa, eh hindi peace ang hinahanap mo, kundi gulo sa Pilipinas. Away yan. Alright? So dapat let's pray for the BBM's health, kung ano yung dapat niya magawa, at maging kontento po tayo, hindi yung panay-panay tayo, pangungutya na lang. Ang hirap, ang hirap, sobrang hirap. To be a leader, actually, isang kahirapan yan kasi milyon na Filipinos ang dapat mong isipin pagkagising mo pa lang sa umaga. Kahit man lang sana dasal na lang para sa Pangulo natin. Kung kailan naman napapansin na natin yung pag-usad, okay, eh, doon naman kayo umeeksena. I mean, sa pag-usad, yung masaya tayo na naririnig natin na, oy, yung palang utang ng mga dating Pangulo, eh, nabayaran ng kahit papaano, eh, naka 3/4 siya sa 1 year and a half niyang termino. Yun lang. So, kung ibabash niyo ako, it's up to you. Nasabi ko lang kung ano yung dapat kong sabihin na let's help the president. Huwag natin siyang i-condemn, huwag natin siyang ibabash kung wala din naman tayong ambag sa ekonomiya ng bansa. Masakit sa ulo. Diba? Again, magandang hapon at dito umaga, sobrang lamig.